Tito Boy.
Hello, Rufa Mae na napakaganda.
Yes, ama, ang tawag namin dyan.
Manager?
Manager ko yan eh, di ba? For 12 years.
Si Ama, oo.
Kaya, medyo lumaking konti yung dito mo, no? Nagpa-jotox ka siguro.
Joe Talk.
<laughs> Hindi, kasi uso ngayon, oo. Sa tingin ko lang. Pero maganda naman, talagang, ka-look alike ng very light. Tama ba? Oo, kasi medyo ano eh. Pero magaling, magaling ka. Kaya ang masasabi ko lang sa'yo, eh, surprise. Kung ano yung vote ko for you.
Ah.
Pero, yun lang. Mamaya, mag-usap tayo.
<laughs> Papacheck ka ng schedule mo, no,
Oh,
Oo, oo.
Rufa? Oo.
Ayan, pero ngayon, mag-score na ako.
Okay.
Okay lang?
Yes, sure.
<laughs> Ah, sige. Hindi ako sigurado kasi sa sagot ko ay sa kung ka-look-alike siya eh.
Happy Monday, Rufa.
Pero kasi hindi ako nagbibigay dito ng kaloka basta-basta eh.
Oh.
Kaya kailangan ko siyang anuhin, i-surprise.
Ah.
Ah, surprise.
Gusto mo ba umakyat siya dyan sa'yo ngayon na malapitan?
Para mas malapitan mo siya makita.
Oo, halika dito.
Ayan, dali tanong mo siya ng
Pwede pala yun.
Ayan, oh.
mga fast talk ni Tito Boy.
All the way from San Jose, Northern Samar.
Oh, nirequest eh. Oo.
Aakyat pa siya
Oo, di ba?
Oo,
dyan.
Para malapitan eh, oh.
ayan. Oh, malapitan.
Correct.
Oh, ayan,
Ayan.
Tito Boy.
yan. Oh.
Ah! Oo nga.
Oh, ano?
Ano masasabi mo?
Sige, ganun pa. Huwag ka na lang mag-smile masyado. Ayan, tumingin ka.
Huwag kang mag-smile.
Oh, ayan, maganda dyan.
Smile.
Oh, pag nag-smile.
Yeah. <laughs>
Oh, di ba? <laughs> Yes, pero kamukha naman pala.
Thank you po, thank you.
Naku, kaloka-like.
Salamat, salamat.
Kaloka-like. Yes. Alright.
Ay, ba't mo sinabi? Di ba surprise, Peachy?
Oo nga eh.
Hindi, hindi na. Kasi nakita ko na malapitan.
Malapitan. Oh, so wala lang surprise.
Kamukha niya pag nakaganon. Huwag lang gaganon.
Ah, so oh, lagi lang nakaganon.
Dito na.
Okay.
Oo, kailangan nakaganon lang.
Yuko ka lang daw, Tito Boy.
Oh, okay.
Yan.
Oo, niyuko lang.
May anggulo.
Masunurin si Tito Boy.
Ganun lang daw. At huwag daw masyadong mag-smile. Kaya maraming salamat, Hurado Rufa Mae Quinto.